Kuya Banban na. Amo ang pinakagwapo. Kana sa Ate Jinjin, amo ang pinakagwapa.
Kani wa ni load kang Jiko.
Kana si Akim, amo ang Billy Crawford. That is our Billy Crawford.
Wala ni load kang Jiko.
Ang Crawford ng Kugon Foursquare Gospel Church. Yan sa Ate Jinjin, perting kusog mo kaog kamansi, liso sa kamansi. Yan ang gurot, wala binigibinlan.
Kuha si Kuparita rin. Hindi ka na ni load.
Ako kin, nagpaload ko pero wala pa na ako na-receive. Na, si Palong na, ang chick boy ng Kugon Foursquare Gospel Church.
Yang na kay load kang.
Untang ano, wala man ako na-receive.
Gang. Na kay load.
Wala lagi na ako na-receive.
Wala man lagi wala kay text lagi.
Ha?
Na kay text.
Sagot? Ay, sorry to eh. Aman. Na, unsay text?
Keep for a long time man to.
Taka raman ka, oy. Kana si Akim nag-text sa iyang, "I love you, honey." Nasa ti Injay. Inday. Amo ang Ann Curtis ng Kugon National High. Ay, Kugon Foursquare Gospel Church di ay.
Gang, nabay gang. Gang, nabay load gang. Wala lagi. Gang, ah. Ayaw. Hi.
Mao na si Pastor. Ang amo ang pinakagwapo sad. Na.
Gang, ihatag na ko sa inyo proposal nato para sa atong damit, no? Mo niya ang sinina.
Oh. Paminaw mo ha. Nag-lecture si Pastor. Ano man te?
Peace on earth. Ano man na, sinina. Nado niya ang logo. Ang logo, kung yung logo, ang design na ni ani lang.
Nag-lecture siya para sa sinina para sa araw.
Tapos, tao. Tapos, adlaw. Tapos, dito, araw ng kugon. O, ganun lang. Muna itong t-shirt, ha? Ayan, oh. Araw ng kugon. Simple as that. Yan na lang nato siya. Palapas ni, palapas, palapas ni. Balay na.
Tapos tao diri na nag-circle. Ano lang, araw ng kugon. Wala na tong t-shirt.
Tapos, Pogon SDC, guys.
Sa likod, sa likod. Ang na siya nag-back. Nato din niya ang cross. Tapos cup.
Gam, kumbo sa kuron gabi. Go.
Na. Na. Ha?
Kumbo sa kuron.
Ikaw. Kung may mutugtog sa ano.
Baho.